Good morning guys, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Uh, creation, share lang po ako ng video. Uh, ito po yung uh, project proposal ko para sa mga walk-in chiller, freezer room na palaging naiiwan ng nakabukas yung pinto. Mapa-sliding man yan o swing door. So, kadalasan kasi minsan hindi natin nababantayan na naiiwan nakabukas yung pinto. So, tendency pag nakabukas yung pinto, Uh, possible humihigop talaga yung evaporator natin ng init sa labas. So pag, pag humigop ng init yan sa labas, matik magkakaproblema yung system natin. Unang-una, mag-i-ice up yung evaporator. Kahit po may mga plastic curtain pa yan, hindi maiiwasan na hihigop talaga yan. So ito yung proposal ko para kahit papano maalarma yung mga tao na gumagamit ng cold room, freezer, chiller na iniiwan nila nakabukas yung pinto. Minsan, bubuksan nila, kukuha sila ng item, tapos iiwan nila nakabukas, nakakalimutan nila isara. So, etong ginawa kong project proposal na to, uh, may alarm siya. So, depende sa setting kung uh, five minutes, thirty minutes, or one hour. So, uh, i-ano ko muna pala, uh, isa-isahin ko yung mga ginamit kong mga components dito. So, mapapansin nyo guys, meron ako ditong uh, L E D na nakailaw na. Saka merong uh, fan na umaandar. So, ito yung sample ko. Kunwari, ito yung walk-in chiller o walk-in freezer natin. So, di ba, normal operation naman, walk-in freezer saka walk-in chiller, pwede natin patayin yung evaporator. Pwede natin patayin yung cooling. Kung sakaling magwi-withdraw sila, o kaya may inventory sila, pwede natin patayin kung matatagalin yung gamit. Tapos, yung sa ilaw naman, syempre, pagkatapos nilang uh, mag-withdraw o kaya mag-ayos sa loob, pinapatay. So, naka, naka-separate yan dito sa uh, control ko. Kumbaga, uh, gumawa lang ako nito para maipakita na yung sistema ng aking ginawang control. So, unang-una, syempre, for safety, naglagay tayo ng breaker. So, uh, guys, F Y I pala, ito palang ginawa kong control, hiwalay ito dun sa control ng mismong walk-in freezer natin. So, ito, yung breaker, naglagay tayong breaker. Tapos, uh, makikita nyo, meron tayong uh, timer at contactor. So, itong contactor at timer na to, ang kinokontrol niya guys ay itong first warning natin. So, meron tayong first warning. Itong first warning na ilaw na to, uh, pwede natin iset yung timer ng five minutes or ten minutes, depende sa setting nyo.
So, itong ilaw, ilalagay lang natin dun sa may labas ng pinto ng walk-in freezer. So, kung sakaling umilaw na, pag nakita nila, oy, teka, uh, nasa five minutes na, warning na, sarado na natin yung pinto kasi may first warning na tayo. So, ayan, ito yung control niyan. So, next contactor, yung next second contactor natin, meron siyang auxiliary relay. Mamaya, iyan ako para saan to. So, ang kinokontrol naman ito, once na mag-activate na tong uh, first timer natin, umilaw na yung warning, so, meron siyang uh, fifteen minutes or thirty minutes, depende. So, ang kinokontrol naman ito, depende sa store, kung gaano nyo sa store or sa mga warehouse or kahit ano man. Depende kung anong gaano katagal nyo sa setting. So, pag matagal na nakabukas yung pinto, sabihin natin sinet nila ng thirty minutes, iniwan ng thirty minutes or twenty minutes. So, ang tutunog ngayon dyan ay itong buzzer. So, ang kinokontrol nitong contactor at timer ay yung buzzer. So, syempre, uh, itong buzzer na to, ito nga pala, ilalagay natin to dun sa pinakalabas na. Sabihin natin sa may hallway or dun sa may mga palaging may tao. Kung sakaling mag-buzzer, maaalarma sila na, ops, teka, ano yung nagbabuzzer? Ah, yung walk-in freezer yon. So, tingnan natin, baka laging nakabukas. E di sarado na natin. So, kahit pa paano, makakatulong to, guys. So, yun. Syempre, ah, pag nag, eto, saka lang gagaya itong buzzer natin kapag ka yung five minutes na warning natin or depende, nag-trigger na. So, bibigyan niya na ngayon ng uh, supply itong timer para i-activate ngayon itong buzzer. So, once na mag-activate itong buzzer na to, guys, automatic, ipapatay niya yung ilaw ng cold room. Papatayin niya yung ilaw ng cold room at the same time, papatayin niya rin yung cooling system natin. Papatayin niya yung evaporator fan. Siyempre, matagal na nakabukas yung pinto eh. Siyempre, dapat shutdown na natin kasi siyempre, pag matagal na nakabukas yung pinto, ano ba nangyayari? Ihigop ng init sa labas. So, pag himigop ng init sa labas, magkakaroon ng moisture, evaporator natin mag-ice up. So, ayun. Pag nag-buzzer, il- ilaw first warning, second warning, buzzer, shutdown system. So, eto guys, kung mapapansin nyo, meron pa akong isang ilaw. So, ang ilaw na to, ang purpose naman nito, syempre, diba, ang ano natin, patay yung ilaw sa loob. So, total darkness tayo. Syempre, mahirap naman na total darkness sa loob. E paano kung medyo malaki yung cold room natin? E de, kawawa naman yung tao na nagwi-withdraw sa loob. Madidiliman siya. Kasi totally walang ilaw. So, naglagay tayo ng isang ilaw. Kahit isang ilaw lang para kahit papano may liwanag. Itong ilaw naman ito, ilalagay natin dun mismo sa tapat ng pinto. Kung sakaling mag-total darkness, mag-buzzer, shutdown system, patay ilaw. So, pag umilaw to kahit papano, meron silang uh, guide para makalabas sila. Iwas disgrasya, iwas dulas, iwas untog, dapa, yan, para kahit paano may ilaw. Depende sa inyo kung anong gusto niyo ilagay na ilaw. Kung dilaw, puti, o pula. O, depende na yan. So, yun guys, pag umilaw na, at siyempre, automatic, lumabas sila. Siyempre, sasarado nila yung pinto. Pag sinarado nila yung pinto, kala nila, pwede na. Kala nila, okay na ulit buksan. So, hindi. So, pag sinarado nila yung pinto, yung evaporator pa natin, yung cooling system natin, aandar na to ulit. Pero, Etong ilaw sa loob ng cold room, patay ito guys. So patay itong ilaw sa loob ng cold room. Tapos ito, mapapansin nyo yung pangatlong contactor natin at pangatlong timer. Ang purpose naman nito para sa delay ng ilaw. Yan, delay ng ilaw. So depende. Pag nag-buzzer, shutdown, activate to. Pag sinarado niyo yung pinto, eto may oras to. Depende kung ano setting natin. Pwede natin iset to ng thirty minutes o one hour. Kumbaga, iset nyo na matagal para kahit paano, pag sinarado yung pinto, makabawi naman ngayon itong evaporator natin. Siyempre, matagal na nakabukas. Higop na higop ng moisture, siyempre. Kailangan, sarado natin ng, sarado naman natin para kahit paano kabawi. So, patay ilaw. Patay ilaw niya, no? So, hindi sila makakapag-withdraw. Makakapag-withdraw ba sila o makakapag-ano kung walang ilaw? Siyempre, automatic lalabas sila. Siyempre, kailangan may ilaw, di ba? Mahirap na mag-withdraw or mag-ayos sa loob kung walang ilaw. So, yun. Pag sinarado nila, meron tayong delay. After ng delay na yan, iilaw na yan. So, pag umilaw na yan, pwede na silang, uh, mag-withdraw, mag-ayos ulit dyan. So, guys, malaking tulong to kasi itong ginawa kong control, ah, pwede rin siyang maging, uh, for, ano, for safety, safety caution. Safety, ano, uh, for safety. Kasi di ba, uh, kung nabay, kung may nabalitaan kayo na merong mga taong nakulong sa loob ng walk-in freezer. So, di ko alam kung anong ano yan eh, kung anong company yan. So, meron nangyari, hindi na yata binalita. So, kawawa yung tao, nakulong sa loob. Pagbukas nung kinaumagahan, inabutan patay na. So, kasi siyempre, walk-in, walk-in freezer yan, lalo na kung di niya alam yung, yung safety, di niya alam paano buksan yung pinto. So, pwede natin itong gamitin, guys. Pwede natin itong gamitin kasi pwede tayo maglagay ng isang emergency switch lang sa loob. So, hindi ko na nag-, na, hindi ko lang nalagyan dito ng switch na ganito para maipakita. Pero pwede tayo maglagay ng emergency switch sa loob. Isi-series lang natin siya dito sa, sa switch ng, sa limit switch ko. Asa nga pala guys, ito nga pala yung aking limit switch. Ito yung ikakabit natin doon sa may panel ng malapit sa pinto. Ito yung sample ko ng pinto. Pag pinindot to, o-open. So, ito yung limit switch natin. Ito yung mag-o-open ng circuit. So, yung sinasabi kong emergency switch, kung sakaling may nakulong sa loob, may na-trap, merong naiwanan, hindi na, hindi napansin na may tao pala. Kasi minsan ano eh, uh, minsan sinasarado yung pinto, tapos nag-withdraw sila, nag-aayos sila, na mga naka-jacket lang sila. Siyempre, kung naka-jacket sila, siyempre hindi naman ganun katagal na kaya nila tumagal dun sa loob ng walk-in freezer, lalo na kung talagang sobrang lamig. So, maglalagay tayo ng emergency switch na nakaseries lang dito sa ating limit switch ng pinto. So, once na in-open mo yung switch, natural, syempre, pag in-off mo yung switch doon, mag-o-open circuit natin. Gagana ngayon tong timer natin. Gagana yung timer, warning, gagana din yung timer sa buzzer. So, magbibigay na na siya ng, uh, signal sa labas. O kaya ma-alarma na yung nasa labas na, oh, bakit nag-a-alarm? Nakasarado yung pinto. Ah, may tao pala sa loob. Check natin. O, di ba kahit pa nakasave tayo ng buhay. So, yun. Tapos, Ito pala, uh, pwede pala natin ito magamit guys sa, kahit sabihin natin tatlo yung walk in freezer natin, dalawa walk in freezer, apat, pwede natin itong gamitin kung nagtitipid tayo. Kasi isi-series lang naman natin itong mga switch na limit switch. So sabihin natin tatlo yung freezer natin, one, two, three. So yung one, two, three na walk in freezer na yan, uh, lagyan mo lang ng tagi-tagi isang limit switch yan. Tapos i-series mo lang sila. So yun nga lang, pag inopen mo yung, sabihin natin inopen mo yung walk in freezer number one. Pag open mo ng walk in freezer number one, pak, tumatakbo na yung oras natin, di ba? Sabi natin five minutes, tumatakbo na yung five minutes. Sabi natin ten minutes, tumatakbo na yung ten minutes. So nag-open ko ulit ng walk in freezer number two, pak, inopen mo. Yung oras, ganun pa rin. Inopen mo yung three, pak, ganun pa rin yung oras. Tapos yung number one, walk in freezer number, binuksan mo nga, sinarado mo. Kala mo ano, pero kahit sarado mo yung one and two, pero bukas pa rin yung three mo, mag-a-alarm ka. Di ba? Kasi nakaseries ka. So kailangan, kung gusto nyo yung individual, uh, kanya-kanya silang control na ganito. Pero guys, itong ginawa ko kasing control, uh, kung titignan, medyo may kamahalan. So pwede naman natin siyang uh, i-convert sa relay lang, sa relay. Tapos, uh, relay, timer, saka relay timer, saka limit switch lang. So, kung saan tayo makakamura. Kasi itong ginamit ko, ito lang yung available sa akin. So, ang binili ko lang dito ay yung buzzer at yung ilaw. Pero yung lahat ng parts na yan, lahat ng pyesa na yan, uh, existing sa akin yan. So, yun lang ginamit ko. So, yun. Uh, pwede nyo siya magamit sa tatlo, dalawang cold room. Uh, yun nga lang, syempre, yung oras. So, yung sa pag-set ng oras, depende na sa inyo yan. Kung gusto nyo yung first warning nyo, uh, five minutes, ten minutes, huwag naman masyadong mababa kasi hindi naman kaya ng tao na mag-withdraw or mag-ayos dun sa ganong katagal. Siyempre, di ba? Kayo na bahala sa, sa ano nyo, kung gano'n nyo katagal i-set. Tapos, kung sakali naman, no, uh, sabihin natin nagre-request sila na meron silang inventory or cleaning or, or yung tatagal ng ano, tatagal ng paggamit, i-off nyo lang naman to. Yan. Pag in-off nyo yan, wala na. Uh, hindi na siya mababasa or kahit bukas sara bukas sara nila, hindi na mag-activate to. Yun lang. Tapos, at subukan na natin guys ha. So, namatay ito kasi, syempre, di ba, may delay nga tayo. So, pag umilaw na to uli, susubukan na natin yung ating uh, demo. Namatay siya kasi, di ba, kinuha ko dito, eto niya, kumontak siya. Kumbaga, ito kasing timer na to, ang setting ko nito sa number four. Tapos itong number, yung one and two, sa number three ng timer yan. Kaya ano, yan, ganyan. Pag umilaw siya, subukan na natin. So, subukan natin, buksan yung pinto, tapos pag i-activate na natin yung ano. Ito, ang setting nito ay nasa fifteen seconds. Ito, hindi, ito ten seconds lang yata to. ten seconds, ito fifteen, tapos ito twenty-five seconds. So, ayan guys, umilaw na. Patay ng evaporator fan.
Patay ng ilaw. Tapos, susubukan na natin. Kunwari, may magwi-withdraw, bubuksan yung pinto. So, tingnan natin ha. Okay. So, yan. Pagbukas ng pinto, nakita nyo guys, umilaw na yung first timer. Nag-active na siya. So, may oras yan, fifteen seconds. Pag ilaw niya, pag active niya, pagpalo ng contactor, uh, susupply niya nga itong first warning. O, so, yan ang first warning natin. So, nakita nyo guys, sinuplayan naman niya ito ngayong timer. So, may, second, may oras din to. Seconds lang sinet ko dyan. Pero sa actual, pag inaktual na natin doon, seset natin siya ng, depende kung thirty minutes or twenty minutes. So, ayan, nag-buzzer na. Nakita nyo guys, nag-buzzer. Ilaw sa loob, at patay evaporator, patay ilaw. Naka-on yan ha. So, sasarado na natin yung pinto. Kunwari, kasi nag-buzzer na. So, pag sarado ng pinto, makikita nyo guys, umandar na ulit yung evaporator natin. Kasi kailangan natin pabawiin yan, di ba? Tapos yung ilaw natin, patay pa rin kasi may delay nga tayo. Kahit anong gawin nila dyan, bukas hindi gagana yan. So, yung ilaw sa loob, kahit anong gawin nila dyan, gusto niya buksan-buksan sarado nila yan, wala pa rin talaga yan. Kasi meron tayong delay. So, yun lang. Tingnan mo ah, mamaya ilaw na yan. So, eto guys, itong demo ko na to, ah, i-actual ko to. Pag na-actual ko to, i-share ko na lang po sa aking YouTube channel ulit. So, yun lang. At sana yan, umilaw na. Oh. Di ba? May safety na tayo. So, sana ah, nakatulong tong aking project. At kung may suggestion kayo, comment, recommendation, paki-comment lang po sa aking uh, YouTube channel. Uh, i-upgrade natin kung kinakailangan. So, sa, kung sa yung mga gustong ano, makakuha ng, ng diagram, ginagawa ko na yan guys. Ito yung diagram ko. Hindi pa nga lang tapos. So, yun lang. At maraming maraming salamat. Sana makatulong to sa, sa inyo. Kung gusto nyo ano, P M lang. Okay? Thank you.